Eto ho, sa usaping uh, legal natin ngayong uh, araw, humarap na sa Independent uh, Commission on Infrastructure o I C I si former House Speaker Martin Romualdez para sa pagdinig sa maanumalyang flood control projects nitong Miyerkules a kinse ng Oktubre. Sinabi ni uh, Romualdez na masaya siyang naimbitahan ng I C I upang uh, magbigay linaw sa proseso ng budget kasama na ang mga di umanong insertion dito. Umugong sa social media nitong uh, nagdaang linggo ang uh, posibilidad na maging uh, state witness si Romualdez. Agad naman na naglabas ng pahayag ang Department of Justice o D O J ukol dito at sinabing walang aplikasyon si Romualdez para maging state witness. Kaya naman sa ating uh, tanong sa bayan ngayong uh, Sabado, October eighteenth, twenty twenty-five, ano ang reaksyon mo sa posibilidad na maging uh, state witness si dating House Speaker Martin Romualdez? Ito, ulitin lamang ho natin ha. Ano ang reaksyon mo sa posibilidad na maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez? Mag-text ng inyong uh, opinion sa zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At ito na nga ako pinag-uusapan ho ha, yung uh, posibilidad nga daw na maging uh, state witness itong si uh, former House Speaker Martin Romualdez. At uh, syempre tuloy-tuloy pa rin ho yung uh, investigasyon ho na ginagawa nung uh, I C I, yung uh, Independent Commission for in, uh, uh, for Infrastructure, no? At uh, dahil nga ho dito sa mga maanumalyang flood control projects na nabunyag nga ho nitong mga nakaraang buwan. At dito nga ho, sabi nga ho ng I C I ay uh, noong uh, hearing ho nilang huli, tinanong ho itong si former House Speaker Martin Romualdez tungkol doon sa kanyang uh, involvement doon sa alegasyon ho sa kanya, no, na siya daw ay tumatanggap ng uh, pera galing dito sa mga contractor at doon sa mga flood control projects na ito nga ho nabunyag dito sa pagdinig sa Senado. At uh, categorically dininay daw ho niya. Ito sabi ng I C I, no? At uh, syempre meron pa ho silang i-hearing at iniimbitahan ho ulit si uh, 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 former Speaker Romualdez sa October twenty-two naman ho. Kaya ho yan hong aabangan natin kung ano magiging uh, development ho dyan. Ngayon ho, umugong ho yung bali-balita na itong si uh, former Speaker Romualdez ay maaaring maging state witness. Ito ho ay uh, naglabasan ho ito sa social media, pero nilinaw, nilinaw naman ho ah, ng D O J, Department of Justice, na kasal- kasalukuyan ho, wala hong aplikasyon para ho maging state witness itong si former House Speaker Romualdez.
So wala ho siyang aplikasyon. Kaya ayan ho, uh, fake news ho yung mga umuugong na maaari siyang maging state witness sa uh, kasalukuyan ho, no? Dahil wala ho siyang aplikasyon. Kaya ito, malinaw ho na talakayin ho natin ha. Ano ho ba yung requirements, no, ng pagiging state witness? Sino ho ba yung kwalipikado talaga na maging state witness? Ito ho ay galing ho sa ating um, Revised Rules on Criminal Procedure. Ayan ho, sa ating Rules of Court. At doon ho sinasaad kung sino ba yung magiging, uh, pwedeng uh, maging state witness. So una hong kwalifikasyon dyan, dapat ho merong absolute necessity. Absolute necessity ho doon sa testimonya noong uh, magiging state witness. Ibig sabihin, kailangan-kailangan ho talaga yung kanyang testimonya para ho, uh, uh, para ho makasuhan o di kaya mapatunayang guilty yung kanyang mga kasama. So hindi lang ho ito uh, dito sa ating uh, ginagawang pagdinig dito sa flood control projects ha. In general ho ito sa mga krimen. At ayan ho. Ang pangalawa naman ho, merong lack of other direct evidence. So ibig sabihin, wala hong ibang uh, direct na ebidensya, no, na maaring magpatunay doon sa kaso o doon sa krimen na nangyari. Kaya ho kailangan yung, uh, uh, kaya ho may absolute necessity doon sa testimonya ng magiging state witness. Ang ikatlo ho, dapat ho merong substantial corroboration. Ibig sabihin ho, yung testimonya ho ng uh, witness ay maaaring makorroborate o masuportahan ng iba hong ebidensya o ibang uh, witness ho, no, doon sa kanyang mga material points, doon ho sa mga mahalagang uh, parte ng kanyang testimonya, kailangan ho ito ay makorroborate o masuportahan ng ibang uh, ebidensya. At ito, ang alam ho ng uh, publiko, dapat ho siya ho ay hindi yung most guilty. Yung aplikante ho dapat ay hindi ho yung most guilty dito sa krimen. So ayan ho, bakit ho mahalaga yan? Siyempre, hindi naman ho pwede na yung mastermind ay siya ho makakalaya at yung kanyang mga kasama na nag-participate lamang ho ay yung pa yung makukulong. Kaya ho hindi ho dapat yung uh, state witness, dapat ho hindi ho siya yung most guilty. At uh, syempre kailangan din ho na walang prior conviction. Yung witness ho ay dapat ho hindi ho na-convict ng crime involving moral turpitude. So bakit ho? Para ho ito ay maprotektahan ho yung integridad ng prosecution at uh, yung mga ebidensya at syempre ho yung testimonya na din ho, no? Kasi ho syempre ang uh, kung meron ho siyang conviction, prior conviction of any crime involving moral turpitude, ay maaari ho maapektuhan na ho yung kanyang uh, kredibilidad ho ng kanyang uh, testimonya. At ang panghuli ay ang pinakamahul, uh, pinaka-importante nga ho, no? Yung crime in question must be a grave felony. Dapat ho ay grave felony. So uh, marami ho tayong klase ng felony, no, dito sa ating uh, rules of court, ay dito sa ating uh, uh, criminal uh, law, no.
Pero uh, ang uh, grave felony ho, ito ho ay may kaparusahan na capital punishment. Ibig sabihin ho, yung parusang kamatayan. Na ito, syempre, pinatigil muna itong uh, parusang kamatayan. Meron din ho yung mga afflictive penalties katulad ng reclusion perpetua. And ho, yung pagkakakulong mula twenty years, uh, twenty years one day hanggang uh, forty years. At reclusion temporal ho, no, yung twelve years and one day to twenty years. So anong halimbawa ho ng mga grave felonies? Ito ho yung mga murder, rape, kidnapping. Ito ho yung mga pinakamalalang krimen ho at na maaaring gawin at ng isang uh, kriminal nga ho. At kung uh, pag-uusapan naman ho itong mga katiwalian, syempre yung plunder ho kasali ho dyan sa grave felony. Kasi ang kaparusahan ho dyan, kundi nga ho uh, capital punishment, ay yung afflictive penalties na reclusion perpetua. So pasok ho yan doon sa ating uh, requirement sa grave felony, itong uh, plunder. At uh, syempre alam naman ho natin kapag ho naging state witness ha, ito ho ay uh, equivalent na ho sa acquittal. Kaya ho madaming uh, madaming uh, Uh, madaming ingay, ugong. Kasi ho, kung sino yung magiging state witness ay magiging acquitted na ho dito sa mga krimen ho na ito. Halimbawa kung sasabihin nila plunder o malversation, et cetera, ay ma-acquit na ho yung state witness. Kaya nga ho, uh, napaka-importante na yung most guilty ay hindi ho siya yung magiging state witness. Kasi nga, sabi natin ho kanina, ay hindi naman ho pwede yung mastermind o yung pinaka-criminal ho dito sa lahat ho na itong nangyayari ho na ito ay siya pa ho yung mawawalan o ma-acquit doon sa kaso. Kaya ayan ho, yan ho ay mahalaga kapag ho na-discharge siya as state witness, na-discharge ho siya doon sa information, ay uh, acquitted na ho siya. So kaya lang ho, uh, pwede pa rin ho uh, uh, maibalik ho yung kanyang uh, pangalan doon sa impormasyon kapag ho hindi ho niya nagawa yung mga pinapagawa ho sa kanya o hindi ho siya tumestigo ng uh, totoo, no, o tama. At maaari pa ho siya makasuhan ng perjury. Kaya ayan ho, uh, abangan ho natin itong mga susunod ho ng mga pangyayari dito sa I C I. Ito ho at uh, ilang uh, araw na rin ho nung mula nabunyag itong uh, katiwalian sa flood control projects ng pamahalaan ay wala pa rin ho nakukulong. Wala pa rin ho uh, nasasampang kaso. Ay uh, tingnan ho natin kung uh, mapapabilis pa ho ba ito. At uh, yun nga ho, syempre dun sa mga kritiko naman ho, hindi naman ho ma, uh, ganun kadali, no, para magsampa din at uh, mapatunayan ho na talagang merong involvement yung mga taong uh, nababanggit nga ho, no. Ay uh, syempre kailangan din ho ay uh, yung uh, kasong isasampa ay talagang malakas para ho hindi naman ho basta-basta uh, basta-basta ito uh, madidismiss ho, no, na husgado. Kasi kung uh, bibilisan nga ho natin yung pagsampa ng kaso and uh, mahina naman ho yung ebidensya, mahina ho yung uh, mga nakalagay doon sa impormasyon doon sa kaso, ay ayan ho, baka ho madismiss lamang ho, no. So ayan ho, tingnan ho natin ha. Dapat ho uh, sana ho ay uh, ito bago matapos ang taon ay meron naman ho makasuhan at uh, kundi man ho makulong dahil ho dito sa uh, talamak ho at uh, katakot-takot na korupsyon na nangyari dito sa mga flood control projects ng ating pamahalaan.
Ito, sa pagbabalik ng uh, Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas.